Hello, what's up mga viewers? Magandang magandang araw muli sa inyong lahat. Andito ako ngayon sa taas ng bundok. Pangbalikan ko yung aking nakitang bato na may butas at may bakal sa loob. Mabalikan ko dito sa lugar na ito. Hahanapin kong muli. Ayon sa aking pinagtanungan, yun daw ay isang palatandaan o sign. Ang sabi sa akin na aking pinagtanungan. Ito yung mga bato na kasamahan niya. Ito. Ito pa yung katabi niya na may bato sa loob, tapos naka-semento siya. Ito semento. Tapos ito bato, dalawa. Ayan. Ito siya. Ngayon hanapin natin yung kanyang dulo na pinakita natin ng bato na may bakal sa. Alright, hanapin natin yung mga viewers. Dito may batong malalaki na sabi palatandaan. Ayan, may bitak siya rito. Na palatandaan daw to. Tapos ito, may semento dito na may bakal. Ayun, bakal niya. Makikita nyo. Ayan yung bakal na nakabaon. Siguro kasamahan ito. Tapos dito, sa lugar nito, merong malalaking bato. Ang ipapakita lang sa inyo para masundan natin yung yung sign na yon. Ito. Tapos sa lugar na ito, ito parang mayroong uh, bato na parang lamisa. Punta lang natin. <clears throat> Ayun siya. Ayan. Dito banda may puno dito na parang nyug siya style, yan o. Yan. Isa lang yan dito. Wala nang kasama. Para siyang nyug na parang ginagamit ito sa palaspas yata. Tulad itong batong malapad, meron siyang mga <clears throat> palatandaan. Ayan, may butas siya rito. Tapos parang may mga inukit ditong tatlo. Ayan, yan, yan, kung mapapansin nyo. Ayan. Diyan ay sa baba na yan ay ano na siya, gubat. Gubat na siya sa baba. Ating ipapalibot lang yung camera natin para mapansin nyo yung lugar na ito. Tapos may nag-iisang kawayan dito na tinatawag nila Japanese bamboo. Yan, dito banda sa may ibabaw niya, malalaking bato dyan. Balik lang natin.
Ikot ulit natin yung camera. Dito malalaking bato rito. May mga butas yung bato. Tapos dito, may butas dito. Tapos dito may butas din. Bago doon. Itong tatsulok na ito, dito ang turo. Sa may ano. Tingnan natin dito. Sa may ay, ay damit. Ay damit nakabalot. Tingnan natin. Ayan. Ano pa ito damit nakabalot. Tingnan natin dito. Damit nakabalot dito. Ayan. May laman siya oh. Buksan natin. Makalog. Yun, ang laman. May susi. May mga barya. May ganito pa oh. Saryo. May singsing. Oh. Tapos may ganito pa. Tago muna natin. Ayan. Sa bahay na lang natin di ano, ibubuksan. Sa bahay. Itong pinaglagay niyang basahan na pinagbalutan oh. Andun eh. Lumang luma na talaga oh. So dito yan sa may batong malaki itong sign oh. Oh. May guhit siya dito. Dito. May ano siya dyan, butas. Tapos dito turo. Pupunta dito, yan, inukay ko dito. Inukay ko dyan. Balik natin yung mga damo, dahon. Yan. Yan. Right. Diyan tayo galing kanina. Oh. Pauwi na tayo. Hanggang dito na lang mga viewers. Kita-kita na ulit tayo sa sunod. Bye bye. Maraming maraming salamat sa inyong panonood.